Mga ka-surprise, surprise, afternoon tea lang po tayo. And hindi ko naman po sana gagawin ito. <laughs> Pero ayaw ko pong palampasin yung opportunity po na ito na gawan ko ng opinion video itong Mary Grace Cheese Roll. Ayun mga ka-surprise, surprise. So mamaya makikita nyo po yan. But first, i-prepare po muna natin itong tea. Ayan. What's afternoon tea without a tea? So ayan. Ano po ito mga ka-surprise, surprise? So Dilma Gourmet Green Tea with Jasmine. So hindi ko po alam kung ano ibig sabihin ng gourmet mga ka-surprise, surprise. Titingnan ko nga kung nagre-record ba tayo. Hindi ko po alam kung ano ibig sabihin ng gourmet sa tea na tsaa na lang ba? Tapos gourmet pa, ganon. <laughs> So, i-research ko po yan. I-research nyo rin po mga ka-surprise, surprise kung ano po ba yung gourmet na yan. So, kung meron din po pala kayong time, hindi lang yung gourmet yung i-research nyo. I-research nyo rin po yung curated. <laughs> I-research ko na rin po yung curated na yan. <laughs> Nakakalimutan ko lang po talaga. So, pag binuksan po natin itong tea, mga ka-surprise, surprise. So, ganito po yung packaging niya. Hindi po siya yung may staple wire dito. So, plus points po yun kasi natatakot po ako baka mainom po natin yon. So, ganito po siya. And then it says here, um, two minutes. So, two minutes po, naka-infuse na po itong tea. Ayan. So, lagyan na po natin siya ng hot water. And ayun. Again, ang video po na to mga surprise, surprise. Ang gusto kong main focus po natin dito is ito pong Mary Grace na cheese roll. Ayan. Itong box po na to, hindi po ito yung box nitong cheese roll. Box po ito ng, um, what do you call this? Box po ito ng ensaymada. Ayan. Parang tumunog yung phone ko na. Sana nag-record pa rin tayo. Ayun. So, cheese roll, mga ka-surprise, surprise. Ano nga ba ang cheese roll? Papasimplihin po natin mga ka-surprise, surprise ha. Yung cheese roll po na ito mga ka-surprise, surprise is parang feeling ko ensaymada siya in a form of a uh, vertical or yung pa pahaba, ganon. Pahaba na ensaymada. Ganon mga ka-surprise, surprise. Yung simple explanation ko dito sa Mary Grace cheese roll. Ayan. This cost around one hundred pesos each. Ayan. So, mas mahal siya na sa mga donut na Jayco or Yung mga sugary donuts, mga ka-surprise, surprise. Kasi yung mga, let's say, like half of price nitong um, cheese roll, mga ka-surprise, surprise. So, ganito po yung packaging niya. Ayan, may gininto ang labeling. Ayan. May ginintuan po siyang labeling, mga ka-surprise, surprise, or branding, ganyan. And then, pag binuksan po natin, hindi ko po alam yung tawag dito. Ayan, comment.